Nakakabahala para sa Bureau of Immigration ang pagkakaroon ng orihinal na Philippine passport ng ilang banyaga. Sinabi ni Immigration spokesperson Dana Sandoval sa Bagong Pilipinas Ngayon, batay sa kanilang pagtataya, posibleng malaking sindikato ang nasa likod nito.
Natin, mukhang malaking sindikato ito. Sa nakikita po natin, mukhang malaking sindikato ito. Dahil hindi lang po isang uri dokumento, but different kinds of documents po ang naipipresent nito mga illegal aliens na ito para magpanggap or misrepresent themselves as Filipino citizens.
Ngayong taon pa lang, umabot na sa hindi bababa sa 10 banyaga ang kanilang inaresto at isinasailalim sa investigasyon. Isa naman sa naging susi sa pagkakaharang sa mga ito ay ang hindi pagsasalita ng Tagalog. Una naman sinabi ni Senator Ronald Bato de la Rosa sa kanilang budget hearing noong Lunes na maituturing na national security issue ito. Maliban sa pakikipag-ugnayan sa NBI, nakikipagtulungan na rin aniya ang immigration sa Department of Foreign Affairs. Gayunpaman, aminado si Sandoval na magiging pahirapan ang pagpigil sa naturang scheme dahil sa lawak ng sakop nito.
Kinoordina po ito ng ating opisina sa kanila and we are thankful naman po that they have committed to investigate itong scheme na ito. Sa nakikita po natin, sanga-sanga po kasi itong problemang ito. Hindi lang po sa pasaporte, kundi po sa ibang Philippine documents na ipinapakita ng isang foreign national sa pag-a-apply din po ng pasaporte. So hindi lang po yung passport, marami po siyang mga supporting documents na pinapakita na authentic as well, including po birth certificates na ginagamit po nila to pretend that they are Filipino.
Ilan naman sa authentic documents na mayroon ng mga naarestong banyaga ay birth certificate, driver's license at postal ID. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Carlo de la Peña, SMNI News.